Gusto nila mag-summa cum laude ako sa M I T. Nag-cum laude lang ako, hindi sila masaya. Come on, I could not see any logic in there. A lot of people speaking about the wealth of Marcos and it's not true. Don't believe it. Because the Marcos Foundation is in my leadership. We give uh, humanitarian, we give optimum eye care program. Tapos nagkaroon ng total betrayal because of the interest of the oligarchy. It was a total betrayal. Kasi nabubuhay ako ng tahimik, payapa, maayos. Ngayon, mariremember ba ng tao yung Francis Leo Marcos? Of course not. Mariremember lang nila is Marcos.
Hi everyone! Mukhang nawawala na po ang dating Norman Mangusin na mataas ang tingin sa sarili, palamura at piling mayaman. Dahil sa video na ito ay halos maiyak na si Norman Inidoro dahil sa katakot-takot na bash na inabot niya. Panoorin natin ang video na ito. Nagsimula ang video kung saan ay halos mabasag ang boses ni Norman Inidoro at muntik na siyang maiyak.
Food Genius, ito yung advice ko sa'yo. Ituloy mo lang yung pambabash mo sa akin. Kasi you can run, but you cannot hide.
Nahuli naman na scripted pala kapag may kausap si Norman Inidoro sa cellphone.
Nasa ka ngayon? Asa ka?
Boss, sorry, mali yung acting ko, boss. Sorry po, mali yung acting natin.
Ah. Antay, tumata- oh, to, may, may, may tumatawag na naman. Sabi ko sa'yo, puro basher to eh. <laughs> Style mo, bulok.
Bukod sa YouTube Live, ay mukhang sa TikTok din ay balak maghanap ni Norman Inidoro ng maiisahan na O F W.
Hada. Oh, sige, magsiakyat kayo rito. Oh. Oh.
Kami ang mga Charlie's Angel.
Ayan, ayan na.
Hello, sir.
Ah, hello.
Hello, Sir Leo. Nag-message na po ako.
Saan?
Sa inyo po, hindi po nag-send.
Oh, bakit?
Ewan ko po.
Nag-message ka sa akin, hindi nag-send?
Opo, hindi po.
Ano nakalagay sa message? Banggitin mo na.
Ayun po, ako po yung nag-message sa inyo kanina.
Ginawa namang laruan si Norman Inidoro sa pag-shoutout sa mga anime character.
Aliana Cardo, Boss F L M, shout out kay Tanggol Montenegro <laughs> at Cardo Dalisay. Sabi ni Ice Cream, Boss F L M, pa-shout out sa friend ko si Saitama at Henos from Secret Society.
Boss, pa-shout out sa Royal Blood Family dito sa Japan. Uchiha Clan. Lalong-lalo na sa grandfather. Si Uchiha. Ayun. <clears throat> Boss F L M, pa-shout out sa mayaman kong kaibigan taga Japan. Sa Uchiha family. Kay Sarada at sa tito niya na si Itachi. Ba? Hindi naman yung bunso ko, Ash and Charmander. At sa school teacher niya na si Teacher Wak ng Pallet Town Elementary School. Salamat, Boss F L M. Mabuhay kayo.
Sa inyo.
Shoutout sa inyo.
Tila naman mali ang salita ni Doctorate Norman Inidoro na to whom it may concern.
Ano na yan? Siyempre, hindi naman natin alam kung ilang tao yan. So, bahala na abogado dyan. Uh, to whom it may concern na yan. To whom it may concern. Ah, ang tawag dyan, to whom it may concern. Ah, ang tawag dyan, to whom it may concern.
Hindi naman masagot ni Norman Inidoro kung nasaan ang Audi at Mustang na ipinagyayabang niya noon.
Boss, legit question lang. Bakit hindi ka nanagawi sa bahay mo sa yung may Mustang saka Audi R eight? Nakita ko yung twenty twenty. Eh, andito ako ngayon eh. Hmm. Yun lang. Oo. Ito mga high user to. Oh, para gawa uli kayo ng bagong account. Oo. Di ba?
Sa lakas naman ng hangin ni Norman Inidoro ay tila nagpakawala din ito ng masamang hangin.
Maglilinis muna ako ng ano. O yun. Maglilinis muna ako ng ano. O yun.
Naghahanda naman si Norman Inidoro ng kanyang sayaw para sa Christmas party nila ni Casper. Ito naman po ang kwentong barbero ni Norman Inidoro na mamimigay daw siya ng ginto pero wala naman siyang pinagbigyan.
I have here a solid gold weighing one hundred fifty grams, twenty-four carats. Sa market, kalahating milyon. Ah.
Ipamimigay ko. Ah. Mary.
Pinagsamaan naman ng loob ni Norman Inidoro ang netizen dahil hindi daw niya kailangan ng palipad or pera.
Ah, ulitin ko, hindi ko kailangan yan, ha. Eh, kayo lang yung nag-i-insist. Uh, sabi, five million o five K? five million. Oh, gusto mo malaman kung magkano? ninety-two thousand U S dollar yung pinadala sa akin ni Manong Joseph ko, Pasqua, bayaw ko. Oh, inggit ka. Uh, kaya ako nakalipat. Uh, sabi ni Janice, inggit pikit. Oh, ayan yung asawa, nagsasabi. <laughs> Kumusta na kayo, di ba, pre? Ah!
Ipinakita naman ni Norman Inidoro ang kanyang mga relo na galing Shopee upang ipakita sa mga O F W na mayaman siya kuno. Tapos magpapalipad ng pera ang mga O F W sa kanyang social media sa pag-aakalang itutulong ito ni Norman Inidoro sa mga Pilipino.
Speaking of Rolex, oh, eto. Ang mga yan, ang mga minuminuto yan. Liga, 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 liga. Eto, nababasa ba nila yan? Tutukan mo. Alam ba nila kung ano yan? Wimbledon yan, natuto na rose gold. O, ito isa, baka sabihin eh, isa lang. Iangat mo, para makita dalawa, dalawa. O, dalawa, iangat mo. O, ito, ito, Wimbledon. Hmm. Alam ba nila Wimbledon? O, yan. Bigat. Ito, Wimbledon. White gold at saka rose gold. Two-tone. O, ito isa. O, baka sabihin nila fake yan. Andyan ang certificate niyan. O, binili ko yan. Nakapangalan sa akin yan. O, ayan. O, ito pa isa. Kaya lang, ayoko nga pagsususuotin muna at uh, hindi ko papil.
Hindi mo lang sinusuot, boss, kasi sabi nila wala na raw yung mga Rolex mo.
Hindi. Ah, ganon?
Mm.
Magpapaniwala ka naman sa mga... O, ayan. Ito mga certificate niyan. Lahat-lahat. Ayan. O. Tanungin mo sa basher, baka... Tanungin mo sa basher, baka hindi nila alam yung salitang Wimbledon. Oh, basher, ano ka ngayon? Nge, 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 nge.
At yan po ang mga napakalakas na hangin na ipinakita ni Norman Inidoro. Sa ating po mga O F W ay nalalapit na po ang Pasko at paniguradong manghihingi itong si Norman Inidoro ng ipamamasko sa mga Pilipino. Mag-iingat po kayo mga O F W na Pilipino dahil ang pagpapakita ni Norman Inidoro na mayaman siya kuno at maraming ari-arian ay pawang bitag lamang. Ito ay upang isipin ng mga O F W na hindi na kailangan ng pera ni Norman Inidoro at ang pera na ipapalipad nyo sa kanya ay itutulong niya sa mga Pilipino.
Huli na ang lahat ng inyong mapagtanto na ang pera na ibinigay ninyong donasyon ay gagawin ni Norman Inidoro na sariling pensyon. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.